Mas mapauunlad na ang mas ligtas at mas sustainable na kinabukasan para sa enerhiya. Ito'y matapos formal na lagdaan ang Energy Partnership sa pagitan ng Department of Energy at Ministry of Economy, Trade and Industry ng Japan. Narito ang report.
Formal nang nilagdaan sa Kuala Lumpur, Malaysia ang Energy Partnership Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Layo ng kasunduan na palakasin ang kooperasyon sa paglikha ng mas malinis at mas matatag na sistema ng mga enerhiya, alinsunod sa Asia Zero Emission Community o A Z E C na nagtataguyod ng net zero emissions sa rehiyon. Ito'y nangangahulugang kikilalanin ang iba't ibang paraan ng bawat bansa tungo sa carbon neutrality batay sa kani-kanilang kalagayan. Nakapaloob sa partnership ang palitan ng kaalaman at teknolohiya, pagpapalakas ng clean energy investments at skills development sa mga bagong industriya ng enerhiya. Ayon kay Secretary Garin, ang pakikipagtulungan sa Japan ay isang pangmatagalang pamumuhunan na nagpapakita ng matatag na pagtugon ng Pilipinas sa pagbabago ng klima at pagpapatatag ng sektor ng enerhiya para sa mga susunod na dekada. Dagdag pa ng kalihim, hindi lang ito tungkol sa pagbabawas ng polusyon, kundi sa paglikha ng trabaho, inobasyon at pagpapabuti ng kalidad ng buhay ng mga mamamayan. Kabilang sa mga proyekto, sakop ng kasunduan ang renewable energy, energy storage, hydrogen, ammonia, L N G at carbon capture technologies. Pamumunuan ito ng Department of Energy at ng Agency for Natural Resources and Energy ng Japan at tatagal ng apat na taon. Sa kabuuan, ang Energy Partnership ay simbolo ng mas matibay na ugnayan ng Pilipinas at Japan at isang hakbang tungo sa mas malinis at mas maunlad na kinabukasan. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Naj Miravalles, Alauna sa Balita, Congress T V.